Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Mateo, Kabanata 6, talata 1 hanggang 6 at talata 16 hanggang 18. At napakaganda ang sinasabi ng mabuting balita ngayon, sapagkat tayo ay pinag-iingat na hindi maging pakitang tao lamang ang mga ginagawa nating mabuti. Sapagkat ito ang totoong nangyayari sa ating lipunan. Ang mga tao ay gumagawa ng mabuti, hindi dahil nais nilang gumawa ng mabuti, kung hindi para ipangalandakan, ipaskil, ipamalita ang mga ginagawang mabuti upang tumanggap ng papuri, pagkilala, at marami pang benepisyo para sa kanila. Sa madaling salita, ang intensyon sa paggawa ng mabuti ay hindi naman para may mabuting ialay sa iba. Kung hindi gamit ang paggawa ng mabuti, ay makakuha ng para sa kanila. Kaya nga ang ebanghelyong ito ay nag-aanyaya na kung gagawa tayo ng mabuti, gawin ito ng lihim. At sinasabi sa atin ng ating Panginoong Heso Kristo, ang paggawa ng mabuti sa lihim ay isang sikreto natin kasama ang Diyos. Kaya nga sinasabi niya, huwag maging mapag-imbabaw o mapagkunwari. Katulad ng mga naglilimos na kailangan pang ipagkamaingay ang kanilang ginagawa. Katulad ng mga nananalangin na kailangang tumayo sa gitna ng sinagoga upang mapansin ang kanilang kabanalan. Katulad ng mga nag-aayuno na nagmumukhang kaawa-awa upang ipangalandakan na sila ay nagsasakripisyo para sa Diyos. Ang sabi ng Panginoon sa atin ngayon ay ilihim ang mga bagay na ito. Ang ibig sabihin, tayo lamang at ang Diyos ang nakakaalam nito ng lihim. At maaari nating sabihin, ito ang sikreto natin sa Diyos. Mga bagay na ginagawa Sa kalooban at sa ating puso ay napapatibay ang lihim na ugnayan natin sa Panginoon. Kaya nga sinabi ni Hesukristo, mag-ingat sa pagiging paimbabaw. Ang isang taong paimbabaw ay nabubuhay na mababaw. Isang taong nabubuhay sa kababawan ng panglabas na buhay. Ngunit hungkag naman ang kalooban. Kaya ang paanyaya ng ating Panginoong Hesukristo sa atin ngayon sa panahon ng Kwaresma, totoo, manalangin, maglimos at mag-ayuno upang ang buhay natin sa loob, ang ating espiritual na buhay, ang lihim na relasyon natin sa Diyos ay mapatibay. Kaya nga mahalaga sa araw na ito, Miyerkules ng Abo, ay ipaalala sa atin ang totoo nating kalikasan. Tayo ay alabok at tayo ay babalik din sa alabok. Kaya nga, kung ang ating katawan, panglabas na kaanyuan, lahat ng ating ari-arian, lahat ng ating ginagawa, aksyon mula sa lakas ng ating katawan, sa talim ng ating isipan, lahat ito ay maaagnas, lahat ito ay magiging alabok sapagkat tayo raw ay babalik sa lupa. Ano ang mananatili? Ang mananatili ay ang buhay natin sa loob, ang ating espiritu, ang ating kaluluwa. At kung ang ating espiritu ay totoong nakaugnay sa Diyos, isang lihim ngunit malalim na ugnayan, ito ang mamamalagi. Kaya nga sa panahong ito ng Kwaresma, inaanyayahan tayo na huwag mabuhay sa panglabas. Huwag bigyang diin ang mga bagay na nawawala. Ngunit patibayin ang mga bagay na hindi nawawala. Ang ating ugnayan unang-una sa ating Diyos. Ang paniniwala sa pagliligtas ng ating Panginoong Hesukristo at ang mga lihim na paggawa ng mabuti para sa ating kapwa. Maaring totoong hindi sila maipapaskil sa sanlibutang ito. Ngunit lahat ng mabubuting gawa na ginagawa natin ng lihim sa harapan lamang ng Diyos, lahat sila ay nakasulat sa puso ng ating may likha. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.